Hello guys! Ito kasi magluluto ako ng napakasimpleng ulam namin. Dinner, adobong baboy ala humba. Ayan. Pwede lang yan. Puro laman. Tapos, bumili ako ng tenga ng baboy. Konti lang. Hinalo ko siya. Ayaw kasi nila ng matataba. Kaya puro laman yan niluto ko. Ayan, napakadali. Hindi ko na pinakita yung paghiwa ko ng mga ingredients na tinatamad ako. Alam naman natin yung pag, paano magluto ng adobo. Kaya ayan, tapos na siya. O diba? Yung lutong tinatamad na naman yan tulad ko. Mat madalang lang ako magluto kasi ayaw din naman nila akong kumain. Ayan, thank you for watching. Bye-bye.